Mga kaibigan, ito po ang currency ng Laos or Lao. Kips ang tawag. Ito po 500. Yan, 500. Ito po ay 5,000. At mayroon pa ditong 1,000, 2,000. Mayroong 10,000, may 100,000. Yan. At ito naman ay magkano ito? Yan, 50,000, 1,000, at ito ay 2,000. So, ang 50,000 equivalent is 100 baht. So, ang 100,000 is 200 baht. Alright? 200 baht. Ang 50,000, 100 baht. So, yan mga kaibigan ang currency dito sa Laos. Pinapakita ko po sa inyo. At mayroon silang coins dito pero bibihira ang coins nila. Ito mga kaibigan ang coins nila oh. Ang coins mga kaibigan, ang coins nila ito para rin coins ng Thai. Para rin coins sa Thailand. Pero ayan ang coins nila oh. Ito coins ng Thailand. So mayroong similarity. May similarity. So hindi masyadong maaninag. So basta yan mga kaibigan ang currency. Thank you for watching and have a nice day everyone. At ngayon lang dumating ang kuryente dito sa room na ito sa Laos. Nasa Laos kami ngayon. At thank you and have a nice day everyone.